Yes, magandang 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 araw Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa aming munting taniman para pasyalan yung ating mga itinanim noong nakaraang linggo. Tara po mga kapatid, samahan niyo po akong silipin at tingnan yung aming mga itinanim, ano, yung aming itinanim ng aking nanay. Kasama na yung aking pamangkin na nagtanim dito, no. So tara po mga kapatid, silipin po natin yung aming mga itinanim dito po sa aming munting taniman, no. Kasi nga ay 3 linggo tayo na hindi nakaahon dito mula nung nakapagtanim tayo ng mga binhi. So tara po, samahan niyo po ako sa aking munting taniman.
So ayun na nga mga kapatid, no, napakaganda ng tanim naming mga pechay dito. And then yung mga pipino na itinanim namin noong 3 linggo na ang nakalipas pagbalik namin dito sa aming tanim. Ang gaganda niya na maging yung mga sitaw at mga bataw na itinanim namin, no, talaga namang ang lulusog ng tubo niya mga kapatid. At syempre lalo na po yung upland rice na itinanim namin noong May. Ayan po, ang gaganda na ng tubo ng aming mga palay na tanim dito. At syempre medyo madamo na rin yung ating mga tanim. Kaya yan po ay aming ginamasan muna, ano. So kasama ko dyan si nanay at kami po ay nagagamas dito sa aming munting taniman sa kaingin. Ayan, ano, kailangan po natin kasing maagad na magamasan yung ating mga tanim dito kasi papayat po yung ating mga palay at maagawan ng sustansya, no, noong mga damo. Kaya agaran po namin yan na ginagamasan na. Kasi nga pagka hindi namin yan na ginamasan kaagad, tataas na yung mga damo at posibleng matalo, ano, yung mga tanim nating palay at gulay ng mga damo. At pag nagkagayon na napabayaan ano, at kumapal yung damo, maaaring yung mga tanim natin ay maging bansot. At tara mga kapatid, lipat naman tayo at silipin natin ang aming taniman ng mais.
So nandito tayo ngayon mga kapatid sa aming taniman ng mais, no. Ayan. May mga bunga na yung tanim ni nanay na mais dito. Ayan sila, oh, no. May kulay na rin yung buhok. Mamula-mula na siya mga kapatid, no. Malapit na yan magkaroon ng laman, no. At syempre, oh, ayan. Ang lalaki. Ang lalaki ng bunga ng mais namin dito mga kapatid. Ayan po. Siguro mga kalahating buwan ay pwede na nating anihin yung mga tanim na mais namin dito.
Ang lalaki ng bunga ng mga mais dito mga kapatid, no? Nakakatuwa na kapag ka nakita mo yung mga itinanim mo ay malapit mo nang mapakinabangan.
At yun lamang po mga kapatid, maraming salamat po sa inyong panonood. Maingatan nawa po tayong palagi sa araw-araw. Salamat po sa Diyos.